Arestado isang most wanted person at nakalista bilang top number 9 provincial level at top number 1 sa most wanted person municipal level na magsagawa ng police operation ang mga otoridad sa pangunguna ng Lupao Municipal Police Station warrant operative sa Barangay Salvacion 2nd, Lupao Nueva Ecija nitong ika-1 ng Agosto 2025 ganap na alas 3:20 ng hapon. Kinilala ang suspect na si Dionisio Pascua y Corpus, 58 anyos, may live-in partner, magsasaka at residente ng nabanggit na lugar. Sa ulat ng pulisya, nang matanggap nila ang warrant of arrest para sa suspect, ay agad silang nagsagawa ng operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto nito. Si Pascua ay naharap di umano sa kasong murder na pinalabas ng Presiding Judge of Regional Trial Court, First Judicial Region, Branch 52 Tayug, Pangasinan na walang itinakdang piyansa ang korte para sa kanyang pansamantalang paglaya. Nakakulong ngayon sa male detention facility ng Lupao Municipal Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa police report, ito si Gil Uera nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.